Umpisahan ho natin. Hindi ko gusto ang tabas ng isang dila dyan na kapareho nitong si uh, Vice Ganda. Kung nanonood ka, Vice Ganda, dik-dik mo sa kokote mo to.
Okay, welcome to ReignTv. Eto ha, pakinggan natin to si Vice Ganda, no, versus Ben Tulfo on the air. Alam nyo, etong si Vice Ganda ha, share ko lang. Dati, natatawa ako sa mga jokes ni Vice Ganda. Pero way back two thousand eighteen or parang two thousand seventeen ata, hindi na ako nanonood ng Showtime. Kung meron man akong mga napapanood na mga shows niya or mga clips, no, na mga sinasabi niya, ay dumadaan lang yan sa Facebook ko, sa, sa TikTok ko, or sa Instagram, like that. Pero hindi ko siya pinapanood all episode ng Showtime. Kasi dati pa talaga, napapansin ko kahit hindi siya inaaway, hindi siya inaano, talagang naturally born yang si Vice Ganda na bastos ang bibig. Hindi siya marunong rumispeto ng damdamin ng tao. Yan ang iniidolo nilang si Vice Ganda. Kaya yung sabi ko sa, ano no, sa ibang tao, or halimbawa may mga post na natutuwa yung mga tao sa mga jokes niya, nagko-comment agad ako dyan sa Facebook or sa TikTok na ganyan si Vice Ganda, bastos, mapanlait, tapos namamahiya, contestant dyan sa Showtime na yan. Tapos, kinukuyog ka naman, sa, kinukuyog ka ng mga comments, di ba? Ng mga taong umiidolo sa kanya. Sasabihin pa or magko-comment pa dyan sa, marireplyan pa yung comment mo, sasabihin na, mayaman ka ba? Marami ka bang ganito, ganyan? Anong klase, di ba? Yan ang nagiging epekto ng mga taong umiidolo sa ganyang klaseng bibig. May, di ba may mga tao naman na pag inaaway sila or kanang napagsalitaan sila ng hindi maganda, rumiresback talaga, di ba? Pero itong si Vice Ganda, kita mo naman kahit hindi inaaway, kahit, kahit napaka-nonsense na, no, na ng isang bagay, gagawa niya ng paraan yan para, para medyo, kunwari, pagtatawanan siya, kahit hindi naman ganun talaga ka-importante na bigyan niya ng pansin para pagtawanan mo, di ba? But anyways, ang dami ko nang sinasabi, panoorin na natin to si Ben Tulfo, no, versus Vice Ganda. Okay.
Umpisahan ho natin. Hindi ko gusto ang tabas ng isang dila dyan na kapareho nitong si uh, Vice Ganda. Kung nanonood ka, Vice Ganda, dik-dik mo sa kokote mo to. Kami, kung lumalabas man ang sinasabi naming Bible verse na yung sinasabing Psalm, ay ito ho'y eighty-two, three, and four. Bago mag-umpisa ang palabas pala, sinasabi na ho natin sa salitang Ingles. Eto na ho, defend the weak, the fatherless, uphold the cause of the poor and the oppressed, rescue the weak and the needy, deliver them into the hands of the wicked, from the hands of the wicked. Ang ibig sabihin niyan, kami ho'y tumatayo doon sa mga ulila, doon sa mga mahihirap, walang kalaban-laban, labis na pang-aapi.
Kami ho talagang tumatayo para doon sa nangangailangan, laban doon sa mga umaamapang abuso. Ngayon, ikaw, Vice Ganda, yung mga sinasabi mo dyan, A B S C B N, kita mo, tinamaan kayo ng karma. Lalong-lalo ka na, ang dami mo ng sablay. Hindi ko gusto ang tabas ng dila mo, Vice Ganda. Kinig ka. Ikaw, na sinasabi ninyo, lalo-lalo na kayo, wala na sa ere, kung ano-ano ang pinagsasabi ninyo, lumipat ka na ng singko. Saan ka palilipat ngayon? Kami, diretsahan. Iisa lang ang sinasabi namin. Kami, kami. Tulfo Brothers, kilala yung tatlo. Ako, si Tol Erwin, si Rafi. Nakasalukuyan, pinuputakte. Maliban lang doon sa isa, nagurang. Ibang utak noon. Kami consistent. Iisa ang landas namin. Tagapagtanggol mga inape. Pagdating sa larangan ng mga politika, ako, makikita nyo ang kulay na totoo. Wala pang, kumbaga, ilang presidenteng ng karaan, lagi kaming kontra at may masasabi. Bakit? Abay, may nakikita ho kaming kakaiba. Kaya doon sa ibang mga maiingay, doon sa mga lalo-lalo na ikaw, Vice, binabalikan lang kita. Kaya kung, kung nanonood ka ngayon, hindi ko gusto ang tabas ng dila mo. Ang sinasabi mo kapag doon sa mga gumagamit ng mga verses sa, sa Bible tapos dikit sa mga kawatan, sundutin ko kayong ngalangala mo. Ayan. Pinasadahan na kita, unfiltered. Para sa akin, tinilinaw ho natin mga boss. Tuloy-tuloy. Para sa akin, personal ho to eh. Vice Ganda, kung nakikinig ka. At kung sino man mga alipores mo, ang chuwari-wariwap mo, sa mga palabas mo, para sa iyo to. Gusto kong pakinggan niyo ho mga boss kasi hindi maganda ang dating para sa akin kasi kami ho'y gumagamit ng Bible verses. Naniniwala ho kami sa mga sinasabi ho namin. Advokasya ho namin ang pagtulong sa mga inaapi, sa mga balo, ulila, sa mga hindi kayang tumayo sa kanilang sariling mga paa. Kaya may pambansang sumbungan. Kami ho sa Bitag, Bitag Multimedia Network, nabubuhay ho kami doon sa Bible verse na pinanindigan ho namin. Hindi ho kami basta nagpo-post na hindi ho namin pinaniniwalaan yung ating mga pinopost. May iba, pinopost ho nila sa dahilan sila ho'y nai-impress, nagagandahan sa kanilang nababasa o sa kanilang nakukuha sa Biblia. Hindi ho relihiyon ang pinag-uusapan. Prinsipyo ho to, advokasya, dikit ho sa aming mga puso. Pagdating ho sa uh, Bitag Multimedia Network, advokasya, dito ho sa aming mga ginagawa. Hindi ho kami basta bumubula ang bibig na peeche-eche, chuwari-wariwap, chorba-chorba, Vice. Dikdik mo sa mukha mo to, pakinggan mo.
Di ba may mga ganun ngayong post ka ng post sa mga Bible quotes sa, sa social media pero sumusuporta ka naman sa magnanakaw.
Kaya ka nalalagay sa alanganin, putok sa buho ka. Mukhang yoka bags ka na. Sa mga sinasabi mo, pekendos ka naman eh. Hindi ka totoo. Yung mga taong totoo kapareho ng bitag, kami, makikipagbasagan ng mukha. Yung mukha mo na yan, parang manika na pekendos. Pag tinamaan ka ng siko namin, yari ka. Wag na wag mong sasabihin huli. Hindi mo i-generalize kasi kami, we feel na yung mga sinasabi mo, parang pati kami hagip dyan. Dapat nilinaw mo.
Alam niyo, si Vice Ganda kasi, Mahilig mambuli yan, di ba? Hilig siya mag-body shaming, hilig siya na magpapahiya ng mga contestant dyan sa programa nila or sa, sa ano nila, sa Showtime. At eto yung dapat, no? Eto yung dapat isipin lagi ni, ni Vice Ganda. Kasi importante, no, ang pagkakaroon ng empathy at saka sensitivity when it comes sa mga biro, di ba? Lalo na pag ikaw ay isang public figures, kagaya mo, Vice Ganda, ikaw ay isang public figures, maimpluwensya ka, di ba? Sa audience, no? Dapat kasing tandaan, no, na ang respeto sa kapwa, Vice Ganda, ay dapat laging nangingibabaw. Kasi yung, yung ano kasi, yung forms kasi ng comedy na ipinapakita mo, dapat isalang-alang mo din, di ba? Ang dignidad at damdamin every individuals, di ba? Hindi yung ikaw yung sobra ang tuwa na nakapaglait ka, di ba? Wala kang respeto. Wala kang respons, hindi, wala kang ano ha, wala kang pakialam sa mga nararamdaman, no, ng taong pinapahiya mo. Kung siguro ikaw natutuwa ka kasi tawang-tawa ka sa jokes mo, tawang-tawa din yung mga tao nasa paligid mo. Kasi, syempre, ikaw yan eh, di ba? So, dapat ipakita mo rin na maganda yung mga jokes mo, hindi yung mapanakit. Merong isa nga doon, naalala ko ha, yung malaki na tao, sige sabihin na natin na medyo tabain siya. Tapos, binibiro niya kasi yung batok, maitim yung batok, tapos yung liig, parang wala na siyang liig. Yun ang inaano ni Vice Ganda sa madlang people. Siyempre, yung contestant sa Tawag ng Tanghalan, medyo hindi siya gaano siguro nasiyahan doon. Yung tawa niya parang ganun-ganun lang. Tapos, sinasabihan pa niya na maglagay ng, ng apple sa bibig kasi parang sinabi niya parang lechon kasi ang laki ng katawan. Tapos, yung mata niya singkit, tapos maitim ang batok. Parang ganun ba? Parang wala ng lieg. Parang itong si Vice Ganda, feeling perfect ka dong. No, feeling perfect ka. So sana, no, kung ikaw ay isang komedyante, katulad din ni ano ha, ni, ni, ni Bayani Agbayani. Natatawa ako talaga sa jokes niya kasi yung jokes niya, kanang parang nakakaano siya ng ano ng tao, kanang kanang ganing masasabi mo talaga na talagang komedyante siya. Kasi yung jokes niya is sobrang tawang-tawa ka, hindi ka ma-offend, ma-offend sa sinabi niya, di ba? Kasi kung komedyante, yung hindi naman mapanakit, no, sa damdamin ng iba. Ganyan kasi si Vice Ganda. Sa mga pagkakataon na ang biro ay nagiging mapanglait na, katulad sa ginawa ni Vice Ganda, o mapang-abuso na, ay nagiging negatibo ito, no? Ang epekto nito sa tinutukoy ng taong binibiro niya. Kahit yung, yung taong sinabihan niya ng mga masasakit, eh, Hindi mo alam kung nasaktan na ba siya, di ba? Nasasaktan na ba siya sa mga sinasabi mo? Dahil ikaw ay maimpluwensya, parang feeling niya tatanggapin ko na lang to kaysa magalit ako. Kasi re-resback din yan si Vice Ganda eh. Re-resback talaga yan. Pag hindi din niya nagustuhan yung sinasabi mo, re-resback talaga yan. Feeling niya siya yung tama. Eto ha, sana maging aral din to, no, na hindi lahat ng mga jokes mo or mga komedya na sinasabi mo or ginagawa mo ay lahat ng tao ay natutuwa sa mga ginagawa mo. Lalo na pag yung klase ng pagpapatawa ay kay tulad kay Vice na mapanakit at mapanglait, no, sa isang tao na feeling perfect ka, Vice Ganda ka, no? Akala mo naman, di ba? Aral din yan. Na sana ma-realize mo, no, na hindi lahat ng pagpapatawa mo ay nakakatuwa, kundi nakakasakit ka ng damdamin ng taong binibiro mo. But anyways, thank you for watching, guys. Thank you.